Iba din ang kakapalan ng mukha <laughs> nitong si Romualdez. Sabi niya, VP Duterte made right call in giving up on confidential funds. Sabi ni Romualdez. So masaya ka na ngayon. Masaya na kayo ngayon na ginive up ni VP Inday Sara ang confidential funds. Bakit? Kasi masosolo nyo ang pondo para hindi matapyasan yung pondo nyo. Eh, alam naman natin saan gagamitin ni VP Inday Sara ang confidential funds. Di ba? Para yan sa Disney Princess nyo na pinagtatanggol nyo. No? Para yan sa mga makakaliwang grupo kila France Castro. Pero wala eh. Protektado nyo eh. Di ba? Disney Princess nyo eh. Alam nyo mga Lods, habang tumatagal, di ba, pahalata ng pahalata itong si Romualdez sa kung ano talaga ang balak niya at ano talaga ang motibo niya. Sa simula, di ba, parang sip-sip, no? Sa simula, lapit ng lapit kay VP Inday Sara, di ba? Sa simula, dikit ng dikit, di ba? Pero nung nagkaroon na ng posisyon at kapangyarihan ngayon itong si Romualdez, wala na, no? Tira patalikod na kung ano-ano ang mga ginagawa, di ba? Ang akala siguro niya, hindi natin napaghahalataan yung mga pinaggagawa niya. Di ba? Ginagamit pa niya yung Yolanda, di ba? Nagkukunwari talaga siyang mabait sa mga tao. Nagkukunwari siyang may malasakit sa tao. Di ba? Puro pagkukunwari lang ang ginagawa nitong si Romualdez para magpaamoy, para siya ang mabait, para ang dating si VP Inday Sara ang masama, si VP Inday Sara ang gahaman, si VP Inday Sara ang mali. Pero ang totoo, ikaw naman talaga, Romualdez, ang atat na atat at may mga ginagawang katrayduran, di ba? Dito nyo talaga makikita mga Lods, no, na sobrang layo pa ng eleksyon, sobrang tagal pa ng eleksyon. Pero dito nyo makikita yung ibang mga politiko, sobrang, di ba, yung ibang may motibo talaga na tumakbo, no? Talagang mga gahaman sa kapangyarihan. Kahit sobrang layo pa ng eleksyon, sobrang layo pa ng halalan, pero ngayon, gumagawa na sila ng hakbang, parang nangangampanya na sila. Di ba? At ang pinakamasama pa, instead na ituon nila, no? Instead na i-focus nila yung atensyon nila sa pagtulong muna sa mga tao. Hindi iyon ang ginagawa nila. Ang ginagawa nila is nagpo-focus sila, yung ibang mga politiko, nagpo-focus sila na atakihin at siraan, no, ang posibleng, 'di ba, posibleng mananalo sa next election. Kumbaga, sa sobrang taas ng ambisyon nila, nakakalimutan na nilang magserbisyo. At yun yung hindi okay. 'Di ba? Kaya nakakaawa talaga si VP Inday Sara kasi wala naman siyang ibang ginagawa kundi magserbisyo, no, sa Department of Education, sa mga estudyante, no? Gusto niyang bigyan ng magandang proteksyon, no? Gusto niyang protektahan ang mga estudyante, ang mga kabataan against NPA, against recruitment. 'Di ba? May mga naiisip siyang mga inisyatibo para sa mamamayang Pilipino, para sa atin. Pero dahil lang sa ibang politiko na nagmamadali at gahaman sa kapangyarihan, sayang lang kasi hindi na napaperform ni VP Inday Sara ang mga gusto niyang inisyatibo, no, sa Department of Education and of course as a Vice President ng Pilipinas. Kasi ang daming nanghihila pababa, 'di ba? Ang daming hindi susuporta, ang daming hadlang. Kaya, no, tiisin na lang ni VP Inday Sara. Magkita-kita na lang sa next election. Kasi alam naman na mismo ng taong bayan sino ang totoong nagseserbisyo sa mamamayang Pilipino.